I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Familiar, di ba? Kasi ber months na. Makakatanggap ka ba ng 13th month pay? Ayon sa Presidential Decree number 851, lahat ng employer ay obligadong magbigay ng 13th month pay sa kanilang rank and file na empleyado. Makukuha ito ng empleyado kahit ano pa ang uri ng kanyang trabaho o paraan ng pagbabayad ng sahod. Basta't nakapagtrabaho siya ng hindi bababa sa isang buwan sa loob ng isang taon. Tandaan, dapat ibigay ang 13th month pay ng manggagawa on or before December 24.